Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito magluluto na rin ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang aking lulutuin para sa aming lunch for today. Yan, meron tayo ditong cauliflower, pechay, pechay bagyo, tapos chicharo, and carrots, at saka itong sayote. Yan guys, ang ating lulutuin para sa ating lunch for today. Yan. More vegetable para healthy ang ating food ngayon. Yan guys, nakasalang na yung aking kawali. Meron na rin siyang oil. Yan, wait lang natin na uminit yung oil para makapagsimula na rin akong mag-gisa. Yan, mainit na yung oil. Una nating igisa ay onion. Grabe guys, ang presyo ng vegetable ngayon, ginto. Itong gulay na ating lulutuin, ito lang ang medyo mura-mura. Pero para sa akin, mahal pa rin. Unlike before, na medyo talaga mura siya. Pero ngayon, mahal pa rin ang mga presyo nitong gulay natin.
Kaya pasensya na kayo guys kung itong gulay na ating lulutuin ngayon ay medyo kulang pa yan. Kasi mahal talaga ang gulay. Iyan lang ang medyo mura-mura. Pero para sa akin mahal pa rin. Paulit-ulit. Yan, sunod na natin tong garlic. Bakit ganon? Ang mamahal ng mga bilihin. Ang bigas, mahal na mahal pa rin. Hanggang ngayon. Dati, binibili namin ano, bigas, ang presyo lang is forty-eight, ngayon fifty-eight na, o di ba? Tumaas ng ten pesos yung presyo ng bigas na binibili namin ngayon. Yan, at habang ginigisa natin ang garlic and onion, maglagay na tayo ng pepper. Ano sa palagay nyo guys? Bakit ganyan? Nagmamahalan ng bilihin. Paano na kung walang pambili? Diba? Tapos guys, ito nga pala ang isasahog ko yan. Napakuluan ko na tong chicken. Ngayon, ilalagay ko na tong chicken. Pasensya na guys kung medyo magalaw ang aking video kasi hawak ko lang yung aking cellphone. Cellphone lang pala ang gamit ko guys sa aking pagbibideo. Bali, wala, nasira na naman kasi yung aking tripod. Pero okay lang yan, carry naman.
Alam niyo naman, laging hawak ang cellphone sa pag-e-edit. Kaya ito, magalaw na ang aking kamay dahil medyo pasmado na rin. And then, bali, lalagyan ko rin siya nitong ating chicken broth, kung saan natin pinakuluan yung ating chicken. Ayan. Yan guys. At dahil kumulo na siya, ayan, ilalagay ko na tong carrots and sayote. Ito ang ating unahin kasi ito ang matagal maluto. Tapos, bali, ilalagay ko na rin tong mga tangkay ng pechay Baguio yan. Kasi matigas din to. Tapos, itong tangkay ng pechay, bali, isasabay ko na rin dito sa ating niluluto. Yan guys, ilalagay ko na rin tong cauliflower. Yan. Yan. Takpan muna natin. Yan, checkin natin. Yan guys. At dahil malambot na ang ating pinalambot kaninang mga vegetable, lagay na natin itong madali lang maluto. Yan. Bali, ilalagay ko na rin itong pechay, tsaka itong repolyo. Yan, checkin uli natin.
And then, may ilalagay pa pala ako guys. Ito, chicharo. Yan. And then, ito, maglalagay rin ako ng bell pepper. Yan, tatakpan ko muna. Tapos, ito guys, nagtunaw ako ng cornstarch. Pampalapot natin sa ating chopsuey. Yan. Yan, bali ilalagay ko na rin itong ating tinunaw na cornstarch. Yan. Yan, checkin uli natin. Yan. Okay na to guys. Finished product na itong ating simpleng luto ng chopsuey. <clears throat> Ready to serve na para sa ating lunch for today. Wow, yummy. Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong recipe. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!